sa atong unang pagbasa si San Pablo naghisgot nga or si San Pablo gihisgutan nga andam kay siyang musaksi sa iyang pagtuos Ginoo sa una siya usa ka manlulutos sa Ginoo pero karon andam na siyang magpakamatay para sa iyang gilotos. Mauni ang lungtad sa giingon diri sa atong tubag sa salmo, Bantay ako o Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Kung ang ginoogi atong lauman, niya mo bantay na siya nato, hasta ang atong kaaway, mahimo natong higala. Okay. Lingayay mong tupad. Yung na gusto ka nga makigigala si imong kaaway. Ano? Niya ko imong kaaway, ang imong bana, ing nang ginobantay ako o Diyos kay ikaw ang akong gilauman. Ayaw laom dito sa si imong bana o sa imong asawa dito sa ginoo. Niya, kung ang imong kaaway, imong office mate, dito kas ginoo mo ingon, bantay ako o Diyos. Pasabot, bantay ko nga dili ko matintal sa pagpangaway aning akong igsuon nga nangaway nako kining akong office mate kining akong classmate o bisan kining akong ugangan or in-laws nga nangaway nako usahay pagani din hisimbahan, simbahan awayon patasa na arasat sa simbahan o nang ato gyud nang iampo Nakaroon on sa may lungtad kon ang Ginoo mobantay na nato maliwat na ta ni Kristo dinhi sa atong ebanghelyo si Kristo nangandoy gyud nga mausa ang katawhan kita di ay kon mo link na ning atong pagtuo dili na ta makigiyahay, ang ato ng effort, ang atong paningkamot na mausa na ta. Nga on saon man pagkausa, alagara nato ang tanan, apil na ang atong kaaway. Muna si Jesus, niingon siya diri, huwag ko magampo sa kalibutan, nagampo ko kanila nga mitoo. So, on saon man aron ay mutoo, magsigi na tagsangyaw sa atong pagtuo, Mobitao ma usahay dihas pamilya di legion ang mulambo ang pagtuo kay ama ginikanan dalik kay mangasaba, saba dalik kayo mangusi manletus okira untana basta na agi nang magrosario kada adlaw musim bagit kada domingo nyanaang pagpasaylo pagpasailu'ai, naa ang pag dinawatay sa usag-usa kay mao mana ang bungas pagtuo maliwata ni Kristo ug nakinhanglan kay ta anak karon so ato sang ang ato mga leaders sa simbahan og sa gobyerno labi na din his atong nasod nga kanabitang pagpasaylo pagdinawatay dili pagkompetisyonay dili pagdinautay mao na unta ginay muhari kay mao ginay sinugdanan sa nindot ka ayong kaugmaon. Ngilingay e mong tupad. Ing e na andam ka makihiusa sa imong kanang gasigig ni mo Moron. Na andam ka makihiusa. Niya e labi na diog alkansi pagyod ka kay ang nagsigigdaot daot ni mo maupagini arang-arang ang kahimtang. Niya e ikaw nagtinarong kunuhay. Uyamot kayo. E ka niya makihiusa ka o magsay ampo nga may ratag gabaan may ratag makarma uh, ayaw ayaw gyud ana kay mao na ang just nung kinaiya mo na si San Bonifacio ang martir obispo ni siya pero gasigi ra siya og higugma og paningkamot nga mahiusa ang simbahan nya kay naa di makighiusa samtang gamisa man ni siya gipatay walang sa siya musukol. Kaya nga naman, ah, baday na higugmang mang musukol, mo patara lagi na. Huwag nahimo siya karong bantugan na modelo sa atong pagtuo. Pagampo sa katawhan. Kung papilion mo unsa may inyong pilion ang kanang daan o bago. Papilion mo ron og sinina sa may gusto nyo isul daan o bago. Kusga. Papilion mo balay, balay sa man daan o bag-o. Kusgaba. Papilion mo og sakyanan daan o bag-o. Papilion mo og asawa daan o bag-o. Papilion mo bana, daan o bago? Papilion mo pare, daan o bago? Eh, Ay, beya. ba yan? <laughs> O na, generally speaking, ganahan kitag bago. Bagong adlaw, bagong mga achievements, bagong mga leader sa nasod, Ah, nawa karon di ba ang daan kay lisan og bag-o kasagara no. Oh, nga naman, tungod kay mangita gitag bago o bag -o, nasan nga pagbati. Ganahan ta na eh. Kay kanang luma na sa Tagalog man luma daan puol niya kanang sana obsolete ba. Naganahan bisan kanang choir Magsige na sila bag o kanta. Kay, sige lagbalik balik-balik. Abot na lag na po katuig. Mauragya pong intransong. Makaingon ta. sama mo, wak mo'y nakatunang lain. <laughs> Ngita sa tagbago. nya Nga, proud kita kung natay bagong nakatunan, bagong napalit, bagong na ah, nahimo. Muna sa atong ikaduhang pagbasa, ang ginoo sa nagsigis yaghimog bago, nga matod pagani niya dire, karon ang puloyanan sa Dios ani ana sa katauhan magpuyo na siya tipon kanila og sila mahimong ang katauhan nya niingon pagyog kuno ang Dios akong pahiran ang ilang mga luha sa patuyo usa diri og wala nay kamatayon ni kasubo paghilak o kasakit kay nahanaw naman ang daang mga butang So kini daang mga butang mao dan hinungdan makahilak ta dunay kasakit ana. Niya gi butang dayon niya diris katapusan isulat kini aw oh, siya miingon usab kanako isulat kini kay kining mga pulunga kasaligan ug matuod gayod. So bisan ang Ginoo mga igsuon gusto siyag bag'o. Nga yeah, kanus aman ta mabago. Kanang bago ang tanan atong paminaw hastang atong kasakit, mailisan og kalipay. Kon tumano nato ang iyang sogo, matud pa ni Hesus diri sa atong ebanghelyo. Maghatag ako kaninyo bagong sugo o kung sa maning a, ah? paghigugma ay kamo Ingon nga ako na higugma kaninyo. Maodeni ang makabag-o. Ang Pilipinas karon nagkinahanglan ba og kabag-ohan? Nagkinahanglan wa. Naabay mga kasakit o kalisdanan karon sa atong nasod na awa. Hinaot unta nga ang atong mga leaders labi na mga political leaders mabag-o sila o sa may baguho nila kanig yung paghigog maay na karon kadungo ko ang giplano na sa mga bagong congress bagong senate impeachment lang yapon kanang impeachment karaan man na di ba karaan ba mohunong na sila ana kay katong past three years murag puros-puros ramanto related sa impeachment sa vice president kapoy, laay, sig balik-balik anang siging hisgot anang confidential fund, confidential fund, o niya, naay laing funds nga nangawagtang nga bilyon billion billion wa hisgot eh. Ari aring 125 million kapoy, laay, di ba? Sig balik-balik ni ay mga drogas karon nga ni kusog na ni ay kagutom karon nga grabe ang employment ni apay graft ang corruption nga porting nakahatag og kasakit nato mga krimen kidnapping killings na nasa doon, mga tulis mga smuggling ni apay mga agricultural nato nga aspect wa maatiman, na nga libon ang mga uma kay wa nay budget hastang ato ganing tisda wa nay hapit budget Ha, din he, ay gasigit atiman aning ato kunuhay ang mga scholars hurot sa atong budget. Ana. Hilak in town. Ha ay naman ang free college education. Na uh, nanarbay daghang mangangkon ana galalis pud sila kinsa jud kunoy author kinsa nakapa-approve anang free college education ngano man lagi ini, ni amay daghang nidangop nato dinhi Ha, naman ang free college education lalis-lalisan pa inang kunay anang honor mga hangul, kay eh, honor pero sa trabaho mga tapulan ngano man kay way gugma ah, maglalis pagit mo anak nag otor anang free college education marab moral magyug na itinood eh, na free college pinili tingali ginagmay kanindot onta, og naagid na nya inang kunay Harun lang yun butaran, harun butaran, harun musikat. Siging kusog ay e mangangkon o mga dungog pero dili mahigugmang mubuhat. O sa man ang tinood nga nahigugma. Hilingi e ay mong tupad. Yung e na, nahigugma ka na ako. Pangutan, abang. Maka nang mulingi, mga yawan o na higugma, yun e ta mo second si chance. Hilingi ah. Hilingi ah ba, mong tupad ba? Yung e na, nahigugma ka na Sige na ba? Ha. Ah. Kinsa man ang tinuod nga nahigugma si Hesus gibudhi ani Judas imbi si Hesus mo mulibak ni Judas paglakaw ng Judas kay i-report na siya unsa may gisulti ni Hesus karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag himaya ang iyang gihisgutan unsa man ang himaya nga ihatag niya gahom kalipay og kabalaan Maunay himaya ang gahom, ang kalipay o ang kabalaan, ang kusog. Himaya sa Dios, Mauna'y ingon to, himaya sa Dios dito sa langit, ang gahom, kalipay, kusog, kabalaan sa Dios. Nya ningon si Kristo sa dihang gibudhi ana siya, ipadayag na karon ang akong himaya. Nya pinaagi aning akong pagpadayag sa himaya, ako sang gihimaya ang Dios. Pasabot di ay wa mohonong og higugma sa si Hesus ngadto ni Judas og niingon si Hesus karon na gyud ninyo mapamatud-an unsa kalig-on unsa ka kaning buhi ang akong gugma sa matag usa ninyo nga bisan pag inyo kong budhian, an mosamot ang akong gugma og mao nang niingon siya paghigugma ay sad mo sama sa akong paghigugma kaninyo karon kay ni daog naman na ini daog sa Team Marcos, na ini daog sa Team Duterte, na sa inidaog sa Team nilang Lini Robredo, kanang sila si... sa tong, tong doha. Ato to sila hangyoon, humana mang eleksyon, maghigog maay na. Una ang maghigog maay, ang nidaog. Hala, paghiusa na mo para sa atong nasod dili kay magsigil lang ya pug contest og kinsay mas maayo nila pulos na mo gimatagaag mandate sa atong nasod gisugo na mo sa katawhan trabaho na mo para sa katawhan dili para sa inyong kaugalingon kana mo nahigugma nya ang yung saon masadto. Kamong nangapildi, higugmaa ang nakadaog. Kamusang nakadaog, higugmaa ang nangapildi. Pag-istorya na mo, inatapos na ang laban, apir. Walang personalan, trabaho lang. Para sa nasod, para sa bayan. Ana, haron, mabag-o ang Pilipinas. Hapit na rin ba ang tinguan, basit magsigin na sa tagbaha eh. Unya waybu angkon og ginsay hinung dan subaha. Unya kong na aga ni murag arang-arang nga -arang, dai gos mangatao bag ilog og angkon. Ayaw na anak ang himaya ang himayao nato ang Dios. Dirisaonang pagbasa. Naglakaw sila si San Pablo lain-lain lugar gi sigig baktas dili ni dongkol nga lugar halagyo ni. Ilang gi baktas og maayo. unsa may ilang gisangyaw gisangyaw nila si Kristo nga mao ang kaluwasan gisangyaw nila ang gugma sa Dios para natong tanan nga niabot dinhi sa San Vicente karon way hunong sangyaw siging sangyaw Bikin sa ninyo dinhi ang magsigig sangyaw human sa misa nga naapatay slat nga palitonon. Taas ang kamot. Kinsay mo aning apay slat nga paliton on ta sang amon. Sige na ta sang. Ginuo ko. Mao day hinungdan pa gini mahurot atong slat. Kay man mo musangyaw unsa man yung isang unsay numero sa swertres karon na posible mo daog. Unsay mga pagwapa, unsay pa unsay pa negosyong bago labaw sa tanan at itong pagdayong eleksyon, hain rong hinatagay na linya dito, linya, siging tiksa na, di adiri, di adiri, di ala, linya, traffic ang dahan. kusog kita mo ana, isang yaw nga mamalitag slat. Di, tagaan tamog si kansyans, ang moisas kamot, nahigugma, ang di mo impirno honon. Sige, kinsaroy mo sangyao nga napay slat, nga palito ta tasa kamot. Gugma man to simbahan. Awa na ko'y laing chance ninyo ha. Bahala na mo diya. <laughs> Wa mo na higugma. Kung sa may mahitabo niyo daan na kinabuhi. Kamong musangyaw, kamong mamaligya, inahot doon tanigpalit kay si Padersiano, balhinono na. May lang untag di madayon, pero madayon. <laughs> ni request man sa ta kay dako pa magitag bayronon din eh pero kung madayon di man ang Isang yaw karoon, inahot doon natong palit. Kaya wak na yung ani. eh. Yan, mo na lang ni last natong slot. Ang atong GHDP para sa ato dinhing pista. Ang ato na lang ang tulubago nato sa atong mga winners nga kapilya. naapay 23,112 ka slots nga available. Tag 100 pesos per slot. Koto brani ni May 31. Mahurot og sa dili, dili na kumusang yaw Niya katong dili mahatagan, panghigda lang mo nga malinaon. Ay na mo yaw, Kaya Kay dili man na nato sa na anak sa gugmas mga tao nga kunuhay, nagsimba-simba pero di yun kapalit bisag 100 pesos. Mga hudas kaibang. ibang. Kung kinsa manas hudas, bakakon. Kinsa may sintro ni hudas, kwarta. nya unsaon man yang kwarta iyang isugal iyang iinom personal niya di niya iapil nya kay nama naman say kwarta gibaligya niya Kristo so kamong dili mo palit og slat moy pagkahudas labi na gyog na amoy 100 nya di mo palit may pagkahudas gyud mo no kana bang magsikim wa koy kwarta pa diroy hudas, bakakon man sa hudas. Maubita ng mga bana, ng mga bit, ingno ni asawa, hudas kang, panwaya ka, hudas kang. Uh, Lingyay mo ang tupad, ingna, hudas kang. <laughs> Karong June 2, hantod sa July mawa ko din atong parokya. pong Pero kung balhinon ko, inigbalik na ko igo na lang ko manghipos. Kaya mutabok na ko nga sunod na parokya, gasa ko balhinon. Muna, di na ta magkuyog og dugay. Ako lang hangyo, hot dalag palit ning slat. Aron, naatay, naatay banding. Ang atong SBF dag para sa itong kumbinto, na pa'y 3,200 kapin, tag 500 pesos. Kana siya, o ginyo ning paliton, padayon ang atong banding kay dili mani katapusan, pero di na ta mag-uban, isip inyo kong Paris Priest. Pero kung itugot sad, kay dako pa man atong Byron din he, kaya ako raman sa ibilin sa sunod na pari, mga 60 million pa man eh, more or less, kung iya sa dawaton, uh, ako rasa ibilin. Niya, asa mo sa bagong pari o niya nga anha ninyo. So, muna, kung ako'y magpabilin, tabang yung ko pangita para i setol aning mga 60 million. Pero kung balhinon ko, ang bagong pari, amot mo tabang ba ninyo o kamugi papasaanon aning hangtod sa katapusan sa panahon. O na, Importante kayo ang atong paghigugma ay niya mag-inantusay ta para nining gugma Ako din he for six years, nining kamot ko pag antos aron mapakita nato na nahigugma ta sa atong lugar. O kung sa may nahitabo, nabag-o ba ang naong din he sa atong parokya o daan lagyapon. Sa atong unang pagbasa, si San Pablo naghisgot hisgot nga, or si San Pablo gihisgutan nga andam kay siyang musaksi sa iyang pagtuos Ginoo sa una siya usa ka sa Ginoo pero karon andam na siyang magpakamatay para sa iyang gilotos. Mauni ang lungtad sa giingon diri sa atong tubag sa salmo, Bantay ako o Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Kung ang ginoog atong lauman, niya mo na siya nato, hasta ang atong kaaway, mahimo natong higala. Okay, Lingayay mong tupad yung na gusto ka nga makigigala sa si imong kaaway. Kaya ano? niyakon ang imong kaaway, ang imong bana, yung na ginoo, bantay ako o kay kay ikaw ang akong gilauman. Ayaw laom dito sa si imong bana, o sa imong asawa, dito sa ginoo. nya ang imong kaaway, imong office mate, dito kas ginoo mo ingon, bantay ako o Diyos. Pasabot, bantay ko nga dili ko matintal sa pagpangaway aning akong igsuon nga nangaway nako, ako. Kining akong office mate, kining akong classmate, o kining akong ugangan or in-laws nga nangaway nako. Usahay pagani gani, din hisimbahan. Awayon pata sa naarasad sa simbahan o nang ato ginang nang iampo na karon sa may lungtad kon ang Ginoo mobantay na nato maliwat na ta ni Kristo dinhi sa atong ebanghelyo si Kristo nangandoy gyud nga mausa ang katawhan kita di ay kon mo link mo na atong pagtuo dili na ta makigiyahay ang ato ng effort, ang atong paningkamot na mausa na ta. Nga on saon man pagkausa, alagara nato ang tanan, apil na ang atong kaaway. Muna si Jesus, niingon siya diri, huwag ko magampo sa kalibutan, nagampo ko kanila nga mitoo. So, unsaon man aron ay mutoo, magsigi na tagsangyaw sa atong pagtuo, mau nga usahay dihas pamilya dili muda mudako ang mulambo ang pagtuo kay ama ginikanan dali kay mga saba dali kayo mangusi menletus Oke ra basta na basta naagi nang kada adlaw musim bagit kada domingo nya anang pagpasayluai Naang ang pag dinawatay sa usag-usa usa kay mao mana ang bungas pagtuo maliwata ni Kristo ug nagkinahanglan kay ta anak karon so ato sa yampo ang ato mga leaders sa simbahan og sa gobyerno labi na din atong nasod nga kanabitang pagpasaylo pagdinawatay dili pagkompetisyonay dili pagdinautay mao na unta ginay muhari kay mao ginay sinugdanan sa nindot ka ayong kaugmaon. Ngilingay e mong tupad yung e na andam ka makihiusa sa imong kanang daot ni Moron, na andam ka makihiusa. Niya e labi na diyong alkansi pag iyon ka, kaya ang nagsigigdaot daot ni Mo, maupagini arang-arang ang kahimtang, niya e ikaw nagtinarong kunuhay, uyamot kayo, e ka niya makihiusa kaniya, o kag- ampo nga may ratag gabaan may ratag makarma uh, ayaw ayaw gyud ana kay mao na ang jus nong kinaiya mo na si San Bonifacio ang atong martir obispo ni siya pero gasigi ra gid siya og higugma og paningkamot nga mahiusa ang simbahan nya kay naa may di makighiusa samtang gamisa man ni siya gipatay walang sa siya musukol. Kaya nga naman, ah, na baday na ay mang musukol, mo patara ragin na. nahimo siya karong bantugan na modelo sa atong pagtuong.